Good morning sa inyo lahat. Um, bibigay lang ako ng tips about sa karburador. Itong hawak kong karburador ay karburador to ni Rusi Passion. Stock na karburador. O kaya ako gumawa ng video para paano makatulong sa inyo. Uh, lalo na yung mga hanggang ngayon, nalalakas para sa gas. Lalo na, at lalo na mahal ng gas ngayon. Okay? Kaya wala na tayong choice para para, para hindi gawin yung settings na to. Okay? Itong settings na share ko sa inyo is uh, ito, uh, lean settings. No? Lean settings to. No? Itong needle ni Rusi Passion o Rusi Scooters, na carburetor, basta five adjustment, ilagay nyo dun sa number two. Okay, lean settings. Pag sinabi mo lean settings, front tayo sa overheat. No? But, hindi porke lean settings na siya, uh, mag-overheat na. Depende pa rin yan sa gagawa at sa mekaniko na gagawa sa motor nyo. Okay? Pwede kasing lean settings yan, pero ibabalance pa rin sa air fuel mixture. Itong carburetor na to, ang type ng carburetor na to ay air fuel mixture. Kasi may two types ng carburetor. Uh, air fuel mixture, katulad ng hawak ko. Yung isa is fuel air mixture. Ang, ang example ng fuel air mixture, yung D-type, saka yung carburetor ng uh, T M X one five five. Okay? So ito ay air fuel mixture. Uh, magbibigay lang ako ng tips, turns, but take note, ako, pag ako nagtotono, hindi ako nagbabase sa turns ng air fuel mixture. So nagbabase ako sa response ng makina, sa, sa pandinig din, pinakikiramdaman yung habang pinipihit ko yung air fuel mixture, pinakikiramdaman ko yung response ng makina, ganoon ako magtono mga paps. Dapat talaga actual nga ito ginagawa. No? Ang hirap i-explain sa video, pero sa mga malalayo, uh, para sa inyo to, para sana makatulong, para mapatipid nyo yung motor nyo dahil sa mahal ng gasolina, no? Talagang lalo na yung mga delivery rider, tapos naka naka-carburetor type pa yung motor nila, nako, ba, lugi na, wala nang maiuwi sa pamilya. Okay, so ganito. Take note ha, kung stock pa yung carburetor nyo na Rusi Passion, Rusi Passion o Rusi Scooter na carburetor type, na air fuel mixture, set nyo sa number two kung five adjustment to. Pero kung three adjustment, lagay nyo sa number uh, three adjustment, lagay nyo sa number one. Depende yan. So, sa, sa Rusi Passion, lagay nyo na sa number two. Okay? Kasi pag nilagay sa number one, minsan may ayaw tanggapin ng ng makina kung saan siya. Kasi depende yan eh. Depende yan kung saan siya uh, nagiging uh, compatible. No? Okay? Sa lane settings to, no? So, ganito gagawin natin. Ilagay nyo yung carburetor nyo sa... Sarado nyo muna. Ito, ito yung air fuel mixture, ah. Air fuel mixture, ito yun. Sarado nyo muna to. Close nyo muna. No? Close nyo muna. Close nyo muna. Tap, sa number two ka, lane settings. Tapos, i-markahan nyo dito sa pinaka-taas kung saan yung nag-close. Tapos bilang kayo ng dalawa. Dalawang turns lang. Okay. Dalawang turns. Itong klase, itong carburetor na to, ang type ng carburetor na to, kapag yung air fuel mixture, pag, pag hinigpit mo yung ito to, pag pahigpit, more air. More air yan. Pagpahigpit. Dahil sa lane settings ng ginawa natin sa karayom, sa needle, gagawin natin, paluwag. More paluwag tayo para maging balance pa rin yung, yung air fuel mixture. Kasi kung hihigpitan nyo pa rin to, totoo, higpitan nyo, overheat kayo dyan. Sigurado yan. Okay? Alam nyo ba ang sikreto ni Honda? Honda ay lane settings sila. Kaya ayan ang kaya matipid si Honda dahil lalo sa mga scooters. Lane settings yan. So binabalance, binalas niya lang na lang niya sa E C U or sa computer box para maging balance pa rin air fuel mixture niya para hindi mag-cause ng overheat. Kaya naglagay rin sila ng mga air ng isa pang cooling system, no, para at least eh, makatulong din, no? Kaya ayun yung sikreto ni Honda. Ayun pagka, ayun yung ano, uh, sikreto ni Honda, lean settings. Okay, lean settings sila. Kaya matipid sa gas yan. Kaya ito ginagawa <laughs> natin lean settings mano-mano. Okay? Yan. So i-turn i two turns nyo lang muna. Tapos patakbuhin nyo. Takbuhin nyo mga uh, ilang minuto, mga three, three to five minutes. Ikot-ikot lang kayo doon. Pwede kayo mag-spark plug reading. No? Option, optional nyo lang yon. Kasi ako hindi na ako ng spark plug reading. Kasi nakakatamad. Daming kakalasin. Hindi tulad ng mga underbone na madaling tanggalin yung spark plug. Pero sa mga gusto mong spark plug reading, wala problema. Gawin nyo.
But, uh, ingat lang. Pag ika, bago nyo sa pakalas, okay lang eh. Pero yung pasikip, huwag nyo mong ibabalik yung spark plug na mainit yung makina para hindi kayo masira ng thread. Okay? Yun lang ha, paalala ko lang sa mga mag-spark plug reading. Nasa sa inyo lang yun. Optional nyo lang yun. Kasi ako hindi ako ng spark plug reading kasi tatamad ako magkalas-kalas eh. No? So, ganyan lang. No? Sa palag, kung, kung, kung nasa number two kayo at sa palagay nyo, tapos number two, tapos uh, two turns, sa palagay nyo, okay ang takbo ng motor nyo, hindi nahihirapan, stay na kayo sa, sa two turns. Pero sa, sa palagay nyo parang bitin pa, magdagdag pa kayo ng gas, no? Pag niluluwagan nyo to, mas dumadagdag sa gas. Dagdag pa kayo ng gas. Kasi lane settings kayo eh. Pag sa palagay nyo, pakikiramdaman nyo mga paps, kayo na rin kasi magana yan eh. Adjust lang kayo ng paunti-unti. Unti-unti lang. Unti-unti. Huwag yung bibiglayin. Unti-unti lang. O, doon pwedeng gawin one eight, one half, o unti-unti lang. Kung saan, hanggang sa makuha nyo yung saktong response ng makina dun sa sa carburetor. Okay, napaka-importante ito mga paps, yung tamang pagtotono. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi ko maituturo sa inyo perfecto ang pag-a-adjust sa pagtotono sa video na to. Okay? Nagbibigay lang ako ng idea para kahit paano magkaroon kayo ng idea kung ano yung gagawin nyo. No? Inuulit ko mga paps ha, nasa, nasa lane settings tayo, number two. Tapos, sabi ko nga, i-two turns nyo, no? Two turns. At kung hindi pa kayo sa, sa two turns, i-adjust nyo unti-unti. Unti-unti mga paps. Walang exact na turns mga paps. Walang exact. Depende kasi yan kung saan magre-response ng tama yung makina sa carburetor. Okay? Importante to. Lalo na kung naka-lane settings tayo. Tapos hindi natin naitotono na tama. Ako, masisira tayo ng makina. Okay? Yan ang sikreto mga paps ha. Ito, tips na to, <clears throat> sana makatulong sa inyo. No? <clears throat> Tapos ganito. Itong idle, kayo na bahala mag-adjust niyan. No? Sa palagay niyo parang uh, mataas ang idle, babaan nyo. Sakto lang mga paps. Kasi pag uh, sobrang mataas din, hindi rin maganda. So, ayun lang, uh, saktong idle lang. Kita niyo itong idle. Ito idle ha. Ito yung pinaka-idle. Ito yung air. Ito, ulitin ko. Ito yung idle, ito yung idle screw. Ito yung air fuel screw. Okay? No? Okay? Itong carburetor to ay air fuel mixture. Kapag sinisikipan mo, pasikip, more air. Pag, pagpaluwag, more gas. Dahil sa lean settings tayo, magmo-more gas tayo para mag-balanse pa rin yung air fuel mixture. Okay? Para maiwasan yung overheat. Ganun yung, ayun yung sikreto mga paps. At ayun din ang sikreto ni, ni Honda sa mga motor niya, lalo sa mga scooter. Lean settings yan sila. Okay? Kaya nga pag uh, sira yung kanilang uh, liquid cooled, talagang nag-overheat yan. Eh. Kaya, kaya ingat. No? Itong tips na to ay sana makatulong sa inyo. Lalo na sa mga namamahal. Sobrang mahal talaga yung gas eh. At sino naman eh. Wala na tayong choice mga paps. Hindi na natin kailangan pang ilagay pa dun sa middle, sa, sa, sa ano pang adjustment. Wala na, lean settings na talaga tayo dahil sa mahal ng gas. Tsaka na lang natin ibalik sa balance na ano, na pero lahat naman yung pwede. Okay? So ingat na lang tayo sa pag ano, sa pagtotono. Ingat lang din tayo sa mga mekaniko na pupuntahan natin kasi hindi lahat ng mekaniko na pupuntahan sa mga shop talaga marunong magtono yan. Ang ginagawa lang, puro pihit lang yan eh. Hula-hula hoops. No, ang tang, tang pagtotono talaga, hindi hindi pihit-pihit lang. No, basta lang mapagana lang, okay na. Hindi ganoon. So may tamang proseso yan at dapat talaga marunong gumawa o magtono yung mekaniko. Okay? So kahit sa mga kasa, para mga pumunta dito sa akin, pinatono sa kasa, hindi naman na wala naman sa tono, mas lalo pang baka sa gas. Okay? Kaya ingat lang tayo. No? Sa, sa mga taga Cavite, pwede nyo puntahan dito para masolusyon natin yung problema nyo sa lakas sa gas. At hindi ko nire-recommend magpalit kayo ng karburador. Okay? Sa mga nagsasabi dyan, no, palit kayo ng ganitong karburador para tumipid yung motor nyo. Walang ganun. Kahit ano pa palit nyo ng karburador, kung hindi naman siya maitotono na tama at di rin tama yung mekanikong gagawa, malakas sa gas yan. Gastos lang mangyayari sa inyo. Okay? Kung bago pa ang motor nyo, kung ayaw nyo ng gastos, humanap kayo ng mekaniko na marunong magtono na karburador. Okay? So, yun lang. At sana nakakuha kayo ng tips kahit papano. Pasensya na at di ko mape-perfect yung, yung ano, yung pagtuturo ng pagtutono dito sa karburador. Kasi nga, uh, nakadepende pa rin yan sa, sa gagawa. Dapat talaga actual to ginagawa. Kasi yung iba dyan, naka-open pipe, naka, na, naka-open carb, iba wala nang, uh, wala nang air, air filter. No? Kaya ganun yung ano, yung mga sitwasyon. Kaya <clears throat> hindi tayo pwede magbase sa turns-turns lang. Okay? So, sana yung one video na to ay may nakuha kayong konting kaalaman kahit paano. Makakuha kayo ng konting uh, idea. Okay?
Itong video na to, ginawa ko to para sa mga, yung mga malalayo sa akin na hindi makakapunta. Uh, para paano magkaroon sila ng idea at hindi sila maloko ng mga mekaniko. Okay? So, ingat lang tayo mga paps sa pagtotono at ingat din tayo sa mga mekanikong nilalapitan natin para hindi tayo mabiktima, biktima ng mga siraan nito. Okay? So, yun lang. Ingat kayo lagi at sana nakatulong itong video na to. Kung nakatulong to, share nyo sa mga kaibigan nyo na may motor na carburetor. Okay? Yun lang. Bye-bye. God bless you all sa inyo lahat. Salamat. Bye safe.